Magandang araw po mga brad. Meron po ditong video player. Ito po, Platinum T40 Plus. Ang issue po nito mga brad ay ayaw pong basahin ang disc. Ayan po, atin pong i-open ito tapos lagyan natin ng bala para makikita po natin. Yan mga brad, oh, naglulod lang siya. Atin mo nang patagal-tagalin ng kaunti mga brad, ano? Ayan po, tuloy-tuloy po ang ikot ng disc pero hindi talaga nagdi-display. Dapat mag 0-0 po yan. Kaya ngayon mga brad, atin po itong silipin kung ano pong naging problema po nito. Yan mga brad, oh, nakaikot naman ng disc pero ang lens natin hindi po gumagalaw. Dapat po gumagalaw po yan pa abante. Tapos umiikot naman po ating dinamo. Dapat kasi mga brad, pag umikot na po itong disc natin, ang lens po ay gagalaw na po sana yan. Kaso nga lang, di po siya gumagalaw kaya hindi po siya magbabasa po, ano. Kaya ngayon mga brad, tumutok po tayo kung ano po ang gagawin dito. Saka wag po tayo basta-basta magpalit ng lens dahil ito ay may kamahalan. Saka wala po sa lens ang problema. Kaya ngayon, panoorin po natin to kung ano ba talaga ang problema nito, kung bakit po ayaw magbasa. Ganito kasi yan mga brad. Pag ikot po ng disc, ito pong lens, gumagalaw-galaw po yan. Yan, ganyan po, nag-aatras abante po yan. Kaso lang mga brad, ito pong lens natin, nagre-release na po ito. Kaya wala po sa lens ang ating problema. Kasi po, umiikot man po itong dinamo. Ang lens hindi lang po gumagalaw. Kaya ang problema po nito mga brad ay ang gear po. Kaya atin pong sisilipin yung gear kung sira na ba talaga yon. Atin mo nang i-open ito para makita po natin yung gear.
Oo, tingnan mo. Asya. Asya, oh.
Yan mga brad, oh, atin pong ikutin itong dinamo. Pero tingnan nyo po itong gear mga brad, umiikot po ano. Pero itong sa baba, hindi po umiikot. Alam nyo ba mga brad kung bakit ayaw umiikot ito? Kasi pudpud na po ang kanyang tinatamaan na ngipin. Kaya naging problema po nito ito pong gear na ito. Yan po ang ating papalitan. Alam nyo kasi mga brad, kung bibilihin po natin ito ng buo, may kamahalan po ito, mga 700 po. Tapos ito lang pala ang sira, itong gear na ito. Atin na itong kakalasin mga brad para mapalitan na po natin ano. Yung malambot na nga pala oh. O, tingnan nyo mga brad oh. Gato na po siya no. Kaya ngipin po nito sa baba, pudpud na. Ayan oh. Tulad nito mga brad oh. Itong lens na ito ay sira na. Kaya kukunin po natin dito itong gear. Ito pong ating alisin para po pamalit dun sa isa. Yan na mga brad, naikabit na po natin itong gear. Itong lens na ito mga brad, aabante na po yan papunta rito. Yan natin na po itong i-power ano. Sa close po. Ayan po mga brad, oh, umabante na po siya no. Kaya may posibilidad na po itong basahin ng ating disc. Kaya atin na po itong titestingin kung maglo-load na ba ito. Kung magsi-0-0 na ba.
Where is the moon? Yan. Yan. Bon. Yeah. Kaya laglag kita, eh.
Atin na sisilipin to mga brad kung magsi-0-0 na ba ito. Ayan na mga brad, oh. Ibig sabihin mga brad, okay na. Okay.